Bumuhos na naman yung ulan. Kanina ang ganda na ng panahon. Maaraw, mainit. Usually, syempre mainit, no? So ito, kabubuhos lang nung ulan, wala pang 30 minutos yung nakakalipas. Isang malakas na buhos ng ulan dito sa trabaho ko sa may along BGC area. So ayan, so ganun talaga, no? Araw uulan, uulan ang araw. So ngayon, problema natin, problema ko pala, hindi natin, no? Yung basa na naman ang sapatos ko dahil syempre lumalabas tayo ng sasakyan at meron tayong mga sinusundo, yun, hinahatid. Yun ang problema. Anyway, yun lang guys, na-share ko lang na umulan na naman. Akala ko tuloy-tuloy na yung araw. Yun lang, maraming salamat.